Hello guys, good evening, good morning sa Pilipinas. Andito ako ngayon nag-aabang sa driver ko kasi papasok ako. Ito pala yung papunta sa bahay namin, yun ang pintuan namin papunta sa bahay namin. Inaantay ko yung driver ko kasi meron daw kaming customer. Sabi niya bumaba na raw ako pero wala pa siya. Pasaway talaga tong ano ko, driver. Yan yung bahay namin, guys. Yan, dyan kami sa taas, ang baba niya ang parlor, ay parlor, barber shop. Tapos dyan kami sa taas. Ito yung pinto namin papunta sa taas. Andito ako sa labas, nag-aabang sa driver. Yan yung aming place dito. Ito yung sa may Yarmouk. Yarmouk. Tapos dito sa tabi namin, bakanteng lote yan. Yan. Taglamig kasi rito. Yan. Yan yung aming bahay. At siya, ano yung mga natutulog dyan. Yang parang ano, parang kubol. May natutulog dyan mga babae kasi taglamig, ginagawa nilang parang ano, camping-camping. Yan. Ayan guys. Wala pa yung driver ko. Naantay ko pa yung driver ko, sinungaling. Sabi niya andito na raw siya sa labas. Wala pa pala. Lamig dito, grabe. Grabe dito ang lamig. Grabe oh. Sobra. Sobra ang lamig dito. Diyos ko, anong oras na wala pa yung driver ko. Wala pa rin, Diyos ko. Sinungaling. Sinungaling palang hayop na. Sabi andito na raw siya pero wala pa pala. Ay, wala pa rin ang driver ko. Pero sabi niya andito na raw. Nagmamadali tapos wala naman pala siya rito. Diyos ko po. Antay-antay tayo. Kung asa na tong driver na to. Diyos ko po, wala pa rin. Grabe lamig dito. Diyos ko. Pag hindi ka mag-jacket eh. Kawawa ka talaga dito. Sobrang lamig. Wala pa rin ang driver. Waiting-waiting tayo muna rito. Kaya wala pa siya. Buhok ko. Kailangan ko ng pagupit. Ang buhok ko ay Ang aking buhok. Naggugurunggong, kumbaga sa Waray. Saan na ba to? Yan yung aming building. Sa aming tinitirahan dito. Dito sa may Yarmouk. Kung tawagin tong street na to ay, ano to? Isbilia. Pero itong, ano, kumbaga Yarmouk kung tawagin tong place na to. Al Yarmouk. Ito yung baba niya, puro pagupitan ang baba, puro pagupitan. Tapos laundry, tapos dun sa dulo bakala. Tapos yung doon ang pinaka-highway niya, National Highway. Kumbaga ito dito saan papasok tong street na to. Papasok ito dito. Tapos yan yung bagong mosque na ginagawa. Ang laki niyan pag nagawa yan. Yan o. Ang laking masjid niyan pag nagawa. Yan guys. Wala pa rin yung driver ko. Nakakaloka. Sabi niya, "Jaldi, jaldi, bilisan ko raw. Nasa baba na ako pero wala pa palang walang hiyang tong baboy na to." Ayan guys, nandito na yung driver ko. Ito na ako. Pizza Bon? Dagiga. Bilisan ko dang mamadali ang putya. Ay, ito na kami guys. Ay, ito na yung driver ko guys.
يلا اسمع كلامي، خليك معاي، خليك معاي. هو حي شنو؟ يلا أنا زي 5. أنا داير أسألك. هو اثنين نفر مساعد.
عندك ساعة؟
أيوه. اثنين نفر مساعد.
Okay, ما في مشكلة. Yan guys. Papunta na kami sa customer ko. At ang aking customer daw ngayon ay dalawang tao, 2 oras. Diyos ko. Ang kahirap rito guys. 2 oras mong mamasahin. Hala, Tarik. Mashallah.
Tangga.
<laughs> Kalam, kalam. Hello, mabuhay.
Hello,
Mabuhay.
Mabuhay.
Kumusta kayo?
Kumusta kayo ho?
<laughs> <laughs> Ayan, pupunta ako sa customer ko ngayon. 2 oras, Diyos ko. 2 oras. Pero okay lang kasi kailangan natin ng pera, kailangan natin kumayod kasi naman wala. Diba? On the way kami ngayon sa aming customer. Yan yung driver kong baboy. Diba?
Baboy.
Yan. Diyos ko, 2 oras, ang hirap. Sana mabait yung client ko ngayon. Sana mabait. 2 oras, Diyos ko. Nandito kami ngayon sa place ng aking client. Hada bundok ko, bet.
ما في مانع.
Ang lamig dito, grabe, ang lamig. Kailangan huwag magulo ang ating buhok. Guluhin mo na ang buhay ko, wag lang ang buhok ko. Charot. Sige guys, balikan ko kayo mamaya. Ayan guys, yung dinadaanan namin ngayon, traffic.
أوف.
Traffic, traffic. Ito naman tinatawag na Dammam Road. Yan, traffic kami guys. Buksan natin to. Kasi mainit. Ayan. Ayan guys. Buong Yarmouk ito. Ito ay tinatawag naman, itong road na to ay tinatawag naman ito na Dammam Road. Kasi ito Tariq Jaber naman ito kung tawagin dito. Tariq Jaber Street. Sa? Ano Tariq? And then hina, Dammam Road.
Dammam.
Dammam Road Street dito. Dito ako malapit nakatira. May kalaban guys, patay muna natin. Ito na yung pinaka main highway nila rito. Ang tawagin dito Dammam Road. On the way kami sa aking client guys. Ito dyan sa bahay. Shout out dyan sa bahay. Nay, ano ulam? Charot. Ayan guys. Salamat Lord at meron akong client ngayon. Hindi rin ako ngayon zero kahit papaano. May papadala ako sa inyo dyan. Ganyan ang trabaho ko dito, guys. Dyan sa family ko sa Pinas. Ayan. Ayan, aking binabagtas araw-araw. Kasi gabi ang trabaho natin. Ang liit ng ano, ang liit ng elevator. Kasya lang kami.
سوي سوي كذا.
Ah, كويس
يا أخي سوي شوية بس.
Guys, andito na ako.
Ayan guys. Katapos na ng client ko. Hindi ko na napakita doon kasi bawal. Punta naman na kami sa next client. Yan ang dinadaanan namin. Diba? Mahangin na malamig. Diyos ko. Papunta naman ako ngayon sa next. La mafi monsiya, hada miya miya. Ayan guys. Hindi ko na doon napakita kanina kasi bawal na doon mag-video sa pag nandun na sa client. Kaya ito. Ayan, nagutom yung kasama ko. Kakain muna kami.
Putang ina mo!
Shit. Nagutom kami. Kaya kain muna. Kain muna kami. Kasi nagutom. Ayan guys.
Hey guys.
Kain tayo. Miya miya sa?
Aywa.
Siyempre, Pepsi.
بنتين لازمك.
بس ما في أكل رز.
مشكلة عندنا يجي زيادة دي. رز مشكلة.
مشكلة بابا.
جيب موية.
موية هذا بلاش صح؟
ايوه. جيب موية، جيب.
موية بلاش؟
جيب، جيب.
هذا موية نص ساعة زيادة.
ما في مشكلة.
Okay, no problem.
قال لك كذا، قال لك هذا ويفضل بعد لو تغير هذه يعني. حلو.
Yan, kakain muna kami.
وين هذا نفر؟
هذا أكل باقي نص.
Ayan sa kanya. Ayan yung in-order niya. Ayan ang kanyang in-order. Sa akin naman, kanin naman yung orderin ko. Sa kanya, ayan. Hada tamis? Mafi kubus hada?
تميس.
Tamis, ha?
يلا يلا، هيا أكل لا.
Ana, رز.
وين ليمون؟
Ana يبغى رز. <laughs> Pilipino لازم رز. ما في مشكلة ركب هذا. ها؟ مية مية هذا. أيوة. أيوة، هذا Philippine YouTube. Papalagyan ko siya ng ano, ng pansit. Hada Philippine pansit. Aywa. Tapos nakita ko sa kanila rito, yung mga pera rito, oh. Ayan, oh, meron sila itong Pilipinas na pera. Hanap ko talaga. Dito sana kami kakain, kaya lang, ano, Kalas, Ros?
يجي.
Ayan, masarap yan siya. Oh, ayan, oh. Grilled chicken. Tapos, kubos. Yung pagkain ko, ayan na. Ayan ang aking pagkain. Okay. Shukran. Kumusta ka? Kumusta ka? Ya, aywa, mabuti. Sabi, Ros. Ito yung pagkain. Iti-take out ko to, sayang. May pansit siya, oh. Kain tayo.
Alol.
Ayan. Ulol. Yung lasa ng pansit, parang lasa ng udong. Lalagyan mo yun ng ano. Ganyan kami ng driver ko. Kain is life. Diba? Sarap. انت اشتري بيبسي، هذا مية مية بيبسي. That. Sas.
أنا معلوم هذا مية مية، بس أنا قدام.
But هذا لزاز. لزاز. Sarap, parang yung lasa ng ano, parang udong. Yung lasa ng pansit. Kain tayo dyan sa bahay. Layo kasi ng biyahe namin. Ang sarap ng pagkain dito. Alam, masarap.
بس.
Ito, miya miya. Mada, mada kwayis.
يبقى هذا بس.
Aywa. Kaya sila da. Meron siyang pipino. Guys, miya miya. Pag nakakita kasi sila ng Pinoy, tuwang-tuwa sila. Pag nakakita sila ng Pilipino. Sarap.
Tapos may Pepsi. Isang buong ganito ang in-order namin, oh. Kain tayo sa bahay, oh. Kunin niyo sa bahay, Nay, oh. Kunin mo.
Salamat, kid.
Okay.
फिर जो वो में देगा, फिर में तेरे को बड़ा वाला देगा। कौन सा लगाया?
नहीं, ये पूरा वो नहीं है। ये जो वो मसाला लगाएगा।
तो जो लगाया ना, उससे मोटा वाला है।
أكل هذا، أنا ما في أكل هذا. أكل هذا، أنا ما في أكل هذا. Kung naka-duty kasi ako, ayaw ko kumain ng sibuyas. Ito. Ayaw kong kumain kasi yung amoy. Amoy sa bibig. Sarap. Ang sarap. Ito, masarap yung dahon. Kinakain ko tong dahon na to kasi. Ang tawag nito sa atin, jirjir. Ay, sa atin, dito, ang tawag dito, jirjir. Pero dyan sa atin, masama ito. Masama ang jirjir sa atin. Pero dito kinakain ang jirjir. Sarap. Ang sarap.
Para siyang inasal. Kung sa atin, inasal tawag dito. Pero hindi ganun kasi sa atin ang inasal, matamis-tamis. Dito hindi, maalat lang siya. Normal lang siya na inihaw. Guys, kakain muna kami. Ubos na siya, oh. So, ito lang kinain niya. Ayaw niya ng kanin. Kinain niya. Sa akin, kanin is life. Ayan guys, di ko kaya ubusin. Manok lang ang inubos ko. Sila, hindi rin nila inubos. Ayan, oh, ang ganda nung ano, kasi malinis. Malinis siya na kainan. Ay. Nabusog ako. Nabusog ako, ay. Nabusog ako, grabe.
Nakakatuwa isda nila. Isda. Yan oh, lahat ng pera nandito. Lahat ng pera, pati 20 ng Pilipinas.
نفر لحم أبيض محلي الزبدة ده.
Meron sila rito. Puro 20 lang.
شاي ما يبقى؟
Ayan na siya.
يبقى؟ اثنين شاي.
سكر زيادة ولا شوية؟
Suya ba?
فلوس خلاص ولا يبقى تاني؟
Pilipini, mabuhay.
Mabuhay. كلام فلبيني mabuhay.
Kalam mabuti, kumusta ka?
Mabuti, kumusta?
Kalam shout out. Ano ulam? <laughs> Kalam mama, ano ulam? Ada kwais. Ada andin, ada social media trending. Kalam mama, ano ulam?
Mama, ano ulam mo?
Wah, kwais. Mama, ano ulam? <laughs> Mia, mia. Aywa. Video.
نعناع.
Mashallah.
يا فلبينو.
Shukran.
لا، ما في نعناع.
ما في مشكلة. ما في مشكلة.
أي شيء ثاني نعناع. لا، 1 ريال.
Ang babait nila.
نعناع هذا 1 ريال.
Ada na, anak.
ايه نادر شروال عزيز.
Ayan guys, tapos na kami kumain. Tapos may palibre pa silang tea. Ayan, shay. Tapos nung kumain, magcha-shay ka para matunaw ang taba. Rakip limon.
لا لا، ما يبغى نعناع. خضار هنا في خضرة؟
في
Mia, mia.
لا لا، بس أنا يبغى شيء.
Ayan guys, nandito na kami sa sasakyan. Kasi, ayun tayo ng shay. Yalla ruh raji, ana sawi deposit. Ana ijar muskila. Allah.